Quiapo. Ayan. Ganap dito sa Quiapo ngayon 24 ng, ay, 23, Sabado. 6 o'clock na ng gabi. At dahil marami lang ang namimili, kaya tayo tumingin. Gantingin na lang tayo muna. Ayan. Yan ang bestseller natin ngayong pagkatas ng Pasko. Mas masarap yan kaysa sa mga hamon, manok, at saka baboy. Oh, magkano ba itong ano? Kuya, magkano yan?
Pampano?
Oo.
380 kilo. Isa niyan, 150, 160, ganun lang.
Oh, gano'n. Eh, salmon belly.
180, bigay ko sa'yo 170 na lang.
Oh, ganon.
Sige.
Titingin muna tayo at pagkakasyahin natin ng ating kaperahan. Ang mga kagulayan at mga prutas. O, ayan. Uy, may cherry tomato, 50, one half. Mura ngayon ang mga galing sa Baguio na mga gulay. Pero syempre, magpapasko kaya medyo may kamahalan pa rin. Samantalang, nabubulok na lang sa Baguio ang strawberry, ang kamatis, at ang mga ibang kagulayan pa raw, nabubulok na doon dahil sa sobrang dami. Oh, may dragon fruit. Magsawa muna tayo sa mga prutas ngayong magpapasko dahil pagdating na ng 30 at 30, ay nako, tiyak wala ka nang mabibiling 100 dito. At ang walang kamatayang baboy. Magkano tong baboy? Ay itong,
100, 180.
anong laman?
Cheese tsaka pasas.
Ah, hindi matamis yan? Ah, salamat. Cheese at mga pasas. Yung hindi maka-afford ng 20,000 at 17,000 na lechon. Ito na lang. 100, tapos 200. Kita mo, ang laki. At marami pang mga iba't ibang mga kakainin dito. Mga kagulayan. Magkano kaya itong strawberry? Magtingin muna tayo. Ito ang pinaka bestseller na oh, dragon fruit juice. Can you imagine? Ay, magkuha na kuya ang strawberry.
259.
Eh, yung ano, dine. Yung strawberry juice.
120.
120. 100.
Matamis naman yan eh. Nabubulok na nga lang daw sa Baguio eh. Kaya iniluluwas. Iluwas niyo dito at napakaraming magagawa. <laughs> Paborito ko pa ng strawberry jam. Tingin pa tayo ng iba. Ah, dito pala yung dried fruits. Na sikat na sikat na mga dried fruits. Vegetables and more fruits na dried. Kuya, magkano pag dry? Itong dry na to.
189.
Wah, mura pala, no? Mas mura pa pala dito. Kasi doon sa mga nabibili parang pag sa online, may pagka 300 yata yung na-inquire natin. At dito na rin tayo. Oh, sarap kumain ng gulay. At dahil tayo mga vegans, ay kailangan natin huwag magkakain. Oh, mukhang may papaskuhan dun. Huwag tayo pumasok doon. Nako, baka tayo makopyright. Wow. Magkano yan? Hungarian 60, tender hotdog 40. Bulang. Sarap oh. Trending na yata to eh. Wow, sarap. Ayan, yan ang usong-uso ngayon dito sa Quiapo. Oh, take out mo na yan, di ba? Ang bilis na kumain. Makaka-take out ka na kaagad. Huwag ka na makipagsiksikan sa Divisoria dahil dito lang yan sa Quiapo na makakakain ka na. Trending na hotdog sandwich. Oh, may 100 oh. Oh, di ba? Mga Crocs oh. May nahanap akong Crocs na yung walang butas sa loob. Ay, sa loob, sa labas. Kasi pag yung may mga butas, ang hirap pag umuulan. Ang bilis mabasa ang paa mo. Eh, hindi tayo kumukontra yung paa ko sa mga ganyan eh. Magkano tayo dito?
170.
170?
Lahat.
Oh, walang pang babae. Ay, oo nga, pare-pareho.
Pwede yan, 150.
Ah, dito din, 170?
150, 170, 170, 150.
Ah, 150. Ah, maganda tong plain. Kaya lang ayoko talaga yung may butas eh. Yung butas sa dulo, meron na ako niyan eh, di ba? Ito oh. Matagal ng panahon to. Shout out kay Baba Askar ng Saudi na dala-dala pa niya tong mga Crocs ko. <laughs> Ilang years na yan. <laughs> Pero hindi naman natin lagi ginagamit. Ayaw lang nating maggamit na ng iba pang mga may butas-butas. O diba? Ayaw natin yan. Kasi nga, nakakainis. Madali kasing mabasa ang paa. Kasi may butas eh. Oh.
Ano ba ang makakain natin si Manane? Sarap ng kain. Diba? Ang sarap talaga kumain ngayon. Lalo na kung mainit yung kanin tapos ang ulam mo eh dilis na pinirito. Ano ba yon? Sinangag na dilis. Binusa at lalagyan mo pa ng kasawsawan eh kamatis. O may kaukay-ukayan dito. Suki rin ako dito ng ukay-ukay pagkagabing-gabi na at wala na, sarado na. At mga, hindi naman tayo maabot sa 50, 100. Hanggang dun lang tayo sa presyohang yun. O, yan mga kagulayan. Medyo baka ma-copyright na naman tayo dun. So, dito na lang muna tayo. Hanggang dito lang. Oh, ang dami nang nagbukas dito, oh. Oh, nagbukas na mga ay glasses pala. Yan, sa loob. Dati mga ano yun eh. Mga Bangladeshi na mga overruns. So, sana. Hanggang dito na lang, mahirap mapakinggan natin yung mga kaingayan dyan. Baka tayo ay ma-copyright. Andito pala yung suki ko doon sa dulong yun. Doon kami na bumibili ng mga murang-murang mga imported goods. So, dito na muna natin tapusin ang ating vlog. This is your Tita Amelia signing up. See you again on our next.